Hmm. Sa mga gustong bumili dyan, malalapit sa kay Kabakers, bili na kayo. Malapit dito sa amin. Bili na ng pandesal. Ayan ang aking mga buns. Pasalang na, ensaymada at ang aking pandimunggo. Ayan. Uh, donut, pandikuko, kalihim, Spanish na may niyog sa ibabaw. Uh, at saka aking pandesal na luto na, na ay nakabili na. Ibawas at ang aking mga nakasalang pa. Ayan. Mga kabigers, bili na, bili na, bili na. Bangon na, bangon na. Bili na kayo ng tinapay ni Kabigers. Masarap. Mm.